Buenas noches, damas y caballeros. Kahit ka-elect lang ni new Speaker Bojie Dy sa Kongreso, ay may banat na kaagad sa kanya si uh, Davao City, the absent uh, congressman from Davao City na si uh, Paolo Duterte na hindi pa raw nakikita yung anino since nagsimula yung twentieth Congress. Kasi mukhang uh, ang constituency niya at ng distrito niya ay doon na sa, sa The Hague, sa the Netherlands. Pero uh, ganun pa man, uh, missing in action just siya sa Kongreso, pero uh, well, nandun pala sa opening pero hindi binoto kay, hindi bumoto kay Speaker. Pero after that, kwan na, absent na. So, uh, kahit absent, eh meron pa rin siyang banat kay uh, kay uh, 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 bagong Speaker Dy. Ah? At uh, sinasabi ngayon niya ngayon parang uh, uh, as if hindi siya hindi siya <laughs> alam kung paano ang patakaran sa politika. Inupakan niya ito dahil kapartido daw ito ni President Bongbong Marcos. Eh, parang hindi niya alam eh, ganyan rin naman nangyari. Under sa administration yung tatay niya. Ha? Bakit? Maglagay ba, naglagay ba si President Duterte ng speaker na na galing sa galing sa Liberal Party? <laughs> Siyempre yung kanila, di ba? Meron ba Liberal Party na speaker nung time ni Duterte? Ha? Siyempre mga kaalyado niya, si, sila Cayetano, si Alan Velasco, <laughs> puro mga kaalyado niya, si Pantaleon uh, Alvarez, ha? Lahat mga bata niya eh. Mga bata niya, mga kapartido niya. Siyempre, kasi uh, ang speaker naman talaga ay bata talaga ng presidente. Ha? So, ngayon, pumapalag siya. Wala pa nga ginawa o wala pa nga uh, hindi ginawa, ah? O wala ka pang, pang, kapalpakan, <laughs> kade-deliver lang nga ng speech ni Bojie Dy, meron na kaagad uh, reaksyon si Paolo Duterte. So tingin ko lang dyan, uh, this is a good sign. Kasi may mga, syempre may mga galit kay Bojie Dy na sinasabi, ah yan, bata Duterte rin yan, ganon-ganon. So uh, the fact na galit sa, ayaw sa kanya si uh, Paolo Duterte is a good sign. Ibig sabihin, takot ang mga Duterte sa kanya. Ibig sabihin, takot ang mga Duterte. Mahalungkat niya yung mga katiwalian ng mga Duterte kung saan nagsimula talaga, nagpauso talaga yung mga ghost projects, yung mga yung mga uh, substandard na flood control project. At dyan nga na uh, yumaman sa kanilang administrasyon. Nagsimula, naging fairy tale na sa pagnanakaw yung yaman ng mga Discaya at nagpartner pa sa, sa, sa construction company owned by the father of Bong Go na nakapangalan kay Bong Go pero hindi daw kanya, sa tatay daw niya, pero nakapangalan sa kanya, Christopher Lawrence Tesoro Go, ha? C L T G Construction. So ganyan, nagsimula, tiba, nagkatiba-tiba na ang yaman ng mga Discaya. So marami pang kontraktor na ganyan. Ha? Gumanda ang buhay under the Duterte administration. Kaya takot na takot talaga siguro itong si, si Paolo Duterte kay uh, Faustino Dy. Ha? Kaya tama talaga, may tama na naman si V A D na ang uh, si Faustino Dy ang pinili ni President uh, Bongbong Marcos kasi ito ang gagawin niyang attack dog dyan sa loob ng Kongreso. Kasi hindi ito member ng nineteenth Congress at matagal ito na vice gov lang doon sa Isabela. Ha? At uh, at uh, hindi ito kasama sa nineteenth Congress. Ha? Kaya takot at hindi ba yung uh, yung mandate ng ng Independent Commission on uh, on uh, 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 infrastructure on infrastructure, ang mandate ay, ay to dig up mga katiwalian sa projects going back to twenty fifteen, ten years, ten years. So also covering the Duterte administration. So dyan siguro natatakot si kay Faustino Dy itong si uh, si uh, Pul, uh, uh, Pulong Duterte dahil siguro alam niya na hindi rin ha, nung panahon nila, hindi ito bata nila, hindi hindi nila kontrolado ito, hindi nila hawak ito. Kaya, kaya takot siya na mahalungkat ulit Yung fifty-one billion niya. fifty-one billion na flood control uh, project na kung saan nakikita nyo naman, kumalat yung mga video in the in recent days na nagpapakita, grabe, grabe ang baha all over Davao City, konting ulan lang, wala pang bagyo, baha na. So dyan natatakot. Uh, buti yan. It's a good sign. Kasi kung pinipraise ni Pulong Duterte si Faustino Dy, eh malaking problema tayo. Sasabihin natin, oh my goodness, nawaw mali si President Bongbong Marcos. Ha? Pero kung galit na sa kanya, ngayon pa lang. So ibig sabihin, hindi lang takot. Hindi lang takot si si uh, uh, Pulong Duterte yung yung kung ano man lalabas sa katiwalian sa fifty-one billion uh, flood control project niya. Takot rin siya lalabas yung katiwalian during the the administration, the, during the Duterte administration headed by uh, lalo na yung sa uh, Department of Public Works and Highways na headed by uh, by uh, Senator uh, Mark Villar. So dyan siguro takot na takot at lalabas pa pati yung katiwalian ng C L T G Construction, ha? At iba pa. So maganda ito. This is good. This means that the president made the right choice. The president made the right choice. Ha? Kasi kung ito rin naging, ito rin si eh, uh, Ronaldo Puno naging speaker, bata rin ito ni Gloria Macapagal Arroyo, na kaalyado rin. Kaalyado rin ni Kwan, ni na mga Duterte. Ha? So B F F ni Sara. So mahirap rin. So maybe, maybe, ha? Sabi nga natin, the president needs an attack dog in the house. Ha? To go after yung mga corrupt na mga opisyalis dyan, to include Speaker Martin Romualdez at Zaldy Co na involved talaga sa BICAM report at iba pa mga vice chair ng Committee on Appropriations, si Stella Quimbo and others. Ha? The same way, the president needs an attack dog sa Senado. Thankfully, andon si Tito Sotto at si Senator Ping Lacson. Ha? So, that is how things are, uh, uh, that, that is how things should be. Kasi kung ilagay mo dyan na hindi talaga agresibo, habulin yung mga korap, walang mangyari. At si Presidente ang masisira dyan.
Lalo na siya ang nag-create itong Independent Commission at uh, expose niya. Kaya andito tayo, kaya natanggal si Romualdez dahil sa expose niya. So punta na tayo <laughs> dito sa sa press statement. Naglabas kaagad ng press statement. Ngayon hapon si uh, si uh, kwan pa pala, twelve o'clock pa at kanina. Bago pa na-elect si Dy, inupakan na si Dy. So sabi niya, kwan daw, pinili daw ito si Dy dahil daw uh, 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 ang pumili daw dito ay si Majority Leader Sandro Marcos dahil party mate sila sa Pe- Partido Federal ng Pilipinas. Eh bakit? Si Alan Peter Cayetano at si uh, Alan Velasco ay kaparty naman nila, kasama na ito si Kwan, si uh, or part of the coalition ng mga parties. So syempre pipili ni Presidente yung yung may kumpiyansa siya, ah, o may tiwala siya. Ah? At uh, dahil daw ito rin, kapart, uh, ang party leader ay si President Bongbong Marcos. Ah? At uh, sabi pa ni Bas, ni Pulong Duterte, now Martin Romualdez will be replaced. And then Representative Faustino Dy will be installed as speaker. Whose choice was it? None other than Sandro Marcos, party mate in Partido Federal, the son of the president himself. What is this? Just another cover-up move. It's a change in, in faces, but it's the same problematic system. O cover up lang daw ito, ah, para ipakita na, na natanggal talaga. Pero I doubt kung cover up lang ito. Uh, there is a strong need for the president to be able, sabi nga natin kanina, ang role ni Faustino Dy is to make available yung mga documents, public records, or even see confidential records sa House na hindi ilalabas ni Romualdez ah, to, to the I C I and to other investigative bodies kung iimbestigahan ito ng Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. So, okay, change of faces kasi yun rin ang panawagan ng tao. Kumbaga gusto nila yung, yung speaker na hindi involved sa katiwalian, hindi part, party, par, kap, wa, uh, hindi kasama sa mga uh, corrupt na kongresista na niluto ang budget sa BICAM during the nineteenth Congress. Eh si Bojie Dy nandun sa Isabela uh, serving as uh, vice uh, vice uh, uh, governor.
Dagdag pa ni, uh, ni Pulong Duterte, Mister President, what is this? If you are serious in the fight against corruption, why don't you file a case immediately against corrupt lawmakers? Corruption would not end by crying and <laughs> trying to appease people. <laughs> Crying, ha? We should prove this and not only through words. Ha? Bakit? Sa panahon ng tatay mo, ilan kongresista, ilan senador, napakulong nyo? Hindi nyo lang nga napaku-, naka, na, ang ginawa nga ng tatay mo, nakakulong na si former uh, Senate President uh, Enrile, uh, uh, Bong Revilla at uh, at uh, Jinggoy Estrada, pinakawalan nyo pa. Yun ang galing ng tatay mo. Ha? Na-convict na nga, pinakawa, binigyan nyo pa ng bail. Ha? Nag, uh, nag-operate pa kayo sa mga korte para bigyan sila ng bail dahil tinulungan kayo, allies nyo, nung past election, nung presidential election ni Duterte. Wala na nga kayo nakulong, napakulong, pinakawalan nyo pa. Ang dami naman corrupt na kongresista at senator sa panahon nyo. Ha? In fact, naulit pa nga yung, yung katiwalian nila after pinakawalan nyo. So, uh, <laughs> ito si Baste, kwan lang talaga ha, wala. Uh, uh, kwan lang talaga, nagsasalita lang talaga para meron lang masabi to be, to be significant sa news. Pero ang sa akin, the, this action betrays his fear. Takot na takot siya kay Faustino Dy. Sa tingin niya, hindi niya, ma- siguro sa tingin niya, dahil mayaman na ito, hindi nila mabayaran. Nakikita rin niya, medyo tough guy ito. Baka, baka hindi ito madala sa mga pananakot nila. Ganon, sa mga threats nila. So, takot siya dahil kung gagawin ni Dy ang mandate niya, ha? To, uh, kung gagawin ni Dy ang ma- kung susundin ni Dy yung marching orders ni President Bongbong Marcos para tulungan, imbestigahan yung mga katiwalian ng not only sa ng mga kongresista at senator during the Duterte, during the Marcos administration, but also way back during the, the Duterte administration, then, then Pulong Duterte and former President Rodrigo Roa Duterte and Mark Villar are in trouble. Delikado sila, kaya umiiyak ito. Umiiyak si Pulong Duterte. Sabi ko na sa inyo, attack dog si Faustino Dy ni, uh, ni President Bongbong Marcos.
The fact na ayaw sa kanya si Pulong Duterte is a good sign. So, it's a very, very promising sign. So, at uh, ito rin, ito si Baste, nanawagan rin sa Department of Public Works and Highways na ilabas daw yung comprehensive list of projects in all districts. Yun, dapat gawin yan at unahin yung distrito mo. Ha? Sabi niya, only, oh, only through serious investigation will people come to respect the house.
Commission.
Kaya nga nila tinanggal si ang uh, ang nagluto ng uh, or kinorap ang budget na si Speaker Romualdez. Ah, at ni-replace ni uh, ni Dy. Ah, sabi pa ni Baste, let us not say that after almost four years as president, you do not have any knowledge of corruption in Congress. But your son is there as majority leader. Did he not say anything about this? Do not make it do not make it seem that you did not know, did not hear or see anything. Well, tayo naman, patas naman tayo dito. May tama naman si si uh, si uh, Pulong dito na parang natulog si President Bongbong Marcos. Walang nakita, walang narinig, walang naamoy na katiwalian from twenty twenty-two to twenty twenty-five. But dito, at ganun rin si Sandro Marcos, dito ma-explain ko lang yung mistake nila na para pagbigyan ang pinsan na si, na si Romualdez na sumobra na talaga. Kumbaga yun rin ang pagkakamali ni President Marcos. Sana first year pa lang, habang ha, kung nanood lang niya yung mga vlogs ni Vlogcaster sa mga katiwalian ni Romualdez, twenty twenty-two pa lang, tinanggal na niya sana ito. Pero hindi. Kung pinanood man niya yung vlog natin, hindi niya tayo pinansin. Now it's too late. He is facing millions of hungry and angry Filipino people na galit. Hindi lang kay kina Romualdez, Zaldy Co, Chiz Escudero, Grace Poe, pati kay Presidente mismo. So tama rin naman si, si Baste dito. Although, syempre, alam rin naman <laughs> natin, wala rin siya nagawa sa katiwalian during the time ng tatay niya. Ha? In fact, kasama pa siya doon, lalo na sa smuggling of drugs and the killing of thirty thousand Filipinos. So, sabi pa ni, dagdag pa ni Baste, and uh, ni Pulong, stop tricking people, stop with this play. Naglalaro na daw si Marcos. If you want to be respected by the people, Fight corruption directly. No sacred cows. No cover up. No hesitation. If you cannot cleanse yourself, it would be better for all of us to go home. <laughs> So sabi niya, kung gusto mo talaga kunin yung respeto ng mga tao, ista- fight corruption. Walang sacred cow. Kaya nga inalis na si yung bata nyo, si Mister Fo- si President si President Forthwith sa uh, Senate President, si Chiz Escudero. No cover up. Kaya nga tinanggal na si Speaker Romualdez na co-author rin ng kwan ng uh, ng uh, pagluluto ng uh, ng corrupt budget, blank budget with Chiz Escudero. Para wala na nga cover up, tinanggal na nga. And no hesitation. Kaya nga forthwith tinanggal si Romualdez, forthwith tinanggal si Chiz Escudero. Kasi wala na, hindi na nag-hesitate si President Bongbong Marcos. Lumuhod nga sa kanya kagabi, kagabi si, si Romualdez, pero hindi na niya pinagbigyan. Hindi na niya pinagbigyan. So, no hesitation. So sabi niya, if you cannot cleanse yourself, umuwi na lang tayo. <laughs> Ikaw umuwi, umuwi sa Davao, i-cover up mo yung mga project mo dahil hahabulin ka na ni new speaker, ha, Bojie Dy. <laughs> Ilalabas yung mga records ng mga katiwalian mo. Umiyak ka na, Pulong Duterte. Sige guys, hanggang dyan na lang tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.